Ramona, this is your last warning. Kapag hindi mo nilabas ang anak ko, uubusin namin kayo lahat dito.
Eh di patayin niyo kami, magpaulan kayo ng bala, pero hindi ko ibibigay sa iyo ang anak mo.
Stand by.
Ba hinahanap mo? Sige, subukan mo lang.
Papa Isaac!
Hayop ka talaga.
Kasabay ko mamamatay itong batang. Baldo, may kasunod akong kalaban, ha?
Abangan nyo, abangan nyo. Abangan nyo.
Okay?
Ano? Sige, sige!
Wag, wag, Tolits, Tolits, wag! Tolits! Hold your fire.
Sweet naman. Ha? Ha? Nagkita na naman kayong dalawa? Tignan natin kung sinong pipili ng magaling kong asawa. Kami ni Osie o si Isaac. Ano, Raquel?
Isaac.
Yan ang pagkakamali mo, Isaac. Nagpakita ka ng kahinaan sa akin. Alam mo, itigil na natin itong kalokohan na ito dahil alam kong gagawin mo lahat ng gusto ko habang nandito sa akin na mag-ina mo. Kaya patakasin niyo na kami at bigay niyo sa amin ang sasakyan ninyo.
Stand down.
Baba! Ano? Ha? Ano, baba?
Stand down!